Okay, mga kasimanwa, unahon ta ro pagpasaeamat gid pirmi sa oras ngara nga gin-atubang kita, no, ni Mayor Boy Redison it Banga. Angot sa daya kara nga nadiskubrihan sigon it Aklan Electric Cooperative nga mga illegal nga mga connections, illegal nga pag-tap it mga nasa 40 gid tanan ka mga CCTVs, ana mismo ra it local government unit naton o Banga. Sir, do you believe nakaabot naman kimo rong information? Ano reaksyon ag action taken ta man kara, sir, in fairness?
Yes, mayad-ayad nga agahon sa tanan, no? Actually, daya ngarang problema ngara hay nagtuhaw ra ko siyang, that was 2 days ago, no? Ag daya ngara hay ginpangutana ko man da aton ngara nga MDRRMO nga focal person, si Mr. Joey Pereno. Ag imaw abi ro may knowledge kara with regards sa aton ngara nga connection it aton nga CCTV. So, anang hambae kakon hay may anda kuno kara nga joint pole agreements it aton nga AKELCO, no? Nga gintugutan kuno sanda nga magtakod, no, it CCTV na sa aton nga, ano, poste it AKELCO. So, it's all about honest mistake man siguro nana, no, nga wa ta imaw kasayod nga pati gali kuno ro kuryente gali, ay ano na, pati ro kuryente hay okay eon baga?
Dapat naka-MOA man abi kunta
ruyon. Wa imaw siguro ka ano sa MOA. Dahil imaw nagpirma it MOA eh. Bukon man ako eh. Actually, blind ako kara.
Oo.
Gintugyan ko tanan kay Joey Perin, no? Ag imaw abi kara ro head sa MDRRMO naton. Ag sa anang paghambae kakon hay it's all about honest mistake. Hay dahil ra ana kuno nga pagkaubot hay magamit it pole, siguro, pati siguro kuryente hay Included na, ho.
included na.
So, ginhambae ko man imaw ra, hay duyon ngani man na, sir, hay wa man ako pagkaano, hay kon may ano galing man nga naga-interview kimo, paadto na lang iya kakon agud ako kanda ma-explain further, no, kon ano nagkatabo.
Oo.
Dahil ako man mismo nga anda nga mayor, hay wa man ngani ako kara kasayod, no? So, ag di man namon nga paanhon siguro, no, nga mag-tap kami, no, nga illegal ba? Kon nakasayod eon ako nga illegal gali, hay hamat pa nga padayunon naton, no? Ag in behalf of the municipality of Banga, hay wa man kami kasayod abi man, ano, ako mismo, no, wa ko kasayod. So, gintao ko ro kahigayunan, no, kay Joey Perin nga imaw ro mag-transact sa aton ngara nga mga contractor siguro, o ano. Ag imaw man nagpirma ko aton ngaron nga joint pole agreement with AKELCO. So siguro, it's much better siguro nga kay Joey Perin lang siguro kita mag-istorya, no?
What about sa time, sir, nga gina-install ro daya kara nga mga CCTVs? Kasan-o ra, sir? Nakapungko ta ikaw?
Nakapungko siguro ko karon, ho.
Okay.
Basta ra aton man lang karon hay, ro ano abi karon CCTV para man sa pumueuyo ron, no? Para man malikawan da aton ngara nga mga kriminalidad diya sa aton nga banwa't Banga. And of course, para man nga Protehiran man do aton nga mga pole, ang mga ano it mga kuryente it aton nga ano, uso abi ro pagnakaw it kuryente, mas manami pa ta kung may CCTV. Agud di mismo ma-damage sa aton nga mga kuryente it AKELCO, no? So, okay. Ron, covered eon tanan, no? Ag kunta man hay may sangkiri man nga taw-an naman kami sangkiri nga ano man nga, sangkiri ba nga konsiderasyon ba? Ag kon saea man namon, saea man ni Joey, saea man katong MDRRMO nga ano, hay kabay pa nga mataw-an mat hugada nga mataw-an sangkiri nga konsiderasyon man.
Oo, good.
Kasi this is all about honest mistake, no? Wa kami kasayod nga saea ta gali. Wa ta gali kasayod si Joey nga saea ta gali.
Okay.
Ag naghambae man imaw nga ako ta man na, sir, do magasueon kara tanan, bukon man ikaw dahil wa ka man kara kasayod. Ro imo man lang hay it's pagtao it ano, pagtao it pondo para matigayon do aton nga CCTV.
Oh, so for now, hay...
So for now, maadto lang kamo kay Joey for him to explain further, no, kung ano ro nagkatabo.
Okay. So, for now, sir, duyon lang man do maitao naton nga reaksyon.
Ag nautod eon man it AKELCO, ag kami lang siguro, si Joey lang siguro bahala mag-istorya man sa AKELCO kung ano ro aton nga mga dapat nga bayaran, no, sa AKELCO.
Okay. When it comes sa posible ngara, no, kay man naka-interview man kami kaina kay Attorney Gepty, naka-mention man niya, may nagakaigo man nga leeway para nga maaksyonan ro daya kara nga natabo. Papaano abi, sir, halimbawa lang man, kay man may mga comment naman makaron sa social media, kapin pa daya hay klaro nga bisan hambaeon naton nga honest mistake, kay violation sa Republic Act 7832.
So, siguro hay maistorya lang kita sa AKELCO siguro, no? Amon lang nga bisitahan do AKELCO ag istoryahon, no? Kung ano ro mayad, ag kung may bayaran kami, hay bayaran don. Ag ako man lang ginahingyo kung pwede nga mabuhin-buhinan ba ra aton ano, dahil blind man kami sa ginatawag ngara nga makaraya. Ag ako mismo, wa gid ako kara kasayod. Oo. Naghambae ngani ra aton nga MDRRMO nga officer si Mr. Joey Peren. Oo. Ako ta man na, sir, kara ro, ako lang kara masabat, no?
Okay.
Dahil ngani nga kakon mat-a ag wa kami man pagkasayod kara, eh.
Oo, sige lang, ay.
So, ruyon man lang, mga kasimanwa kong Banganon, kung medyo may ano man kita hay wa man naton nahungdan, no? Wa man nahungdan it aton nga banwa't Banga. So, kabay pa nga taw-an man kita it konsiderasyon it AKELCO nga maano ra, Maresolba ra ang problema ngara.
maresolba. Nasa mga dugang lang ko't pangutana, sir, mga uno't buhay eon do nag-exist do mga CCTVs ngara sa aton area?
Ay, di ko gid madumduman, no? Medyo mabuhay-buhay man siguro, mga 2 years or may una abi karon nga hauna nga ginbutang, ag may mga pangaywa pa gid ginbutang, no?
mga Ayun.
So, aton man lang karon nga maprotehiran man do aton nga mga kasimanwa sa mga ginatawag nga mga kriminalidad.
Yes, sir.
Yabi gid makaron, no, sa aton nga Kaabo gid nga mga kriminalidad, no?
banwa. Bahoe man na kay ro bulig, ah.
Ag gina-tap ko man do shoulder it aton AKELCO nga Para man da sa aton nga mga pumueuyo. Bukon it para kamon da, kundi para sa aton pumueuyo.
Okay.
Duyon man lang, ag abong saeamat, ag mayad-ayad nga adlaw katon tanan.
107.7. 107.7. Energy FM Kalibo.